Atong ruta karon pa gikan tandag going sin Pio to Batalyon Dayuan then Victoria Soong Tago din Tago Bridge balik sa Animso to Tandag City mga 25 kilometers estimated ang atong biyahe Let's go let's go let's go Hay Crush time got a game to win. Never take a nail, cause I play to win. My will is strong, my name is him. It's fine, my eyes got a flame within. I win, I fail, I would prevail. Heads and tails, I had to nail. Face my fears and conquer thrones. Hitting on the line when it's time to go. Ball so hard, need a nice man. This is my time, won't waste it. Won't waste it. My time this is won't waste it. I won't waste it. This is my time won't waste it. So, good. All right. Shout out, guys. Stupple and Uptown Corporate Hotel and Cafe. Atong on the Gotta game to win.

sa may planta. <laughs> shout out, shout, out, shout out. Picture na lang tao, picture na lang tayo kay Okay dala okay. Okay, sticker. Oh, puli-puli na lang ta picture kay di ko maka gunit. Ali dul. Picture sa ta dul. <laughs> Sorry ko kita. Dul lali, up, puli-puli na ta. Dili. dili. isa pa, sa pa. Kita na po kita na pod. Ay, thank you kayo sa inyo. Kuan pa ni, sanong nino? Or Pluto pa? Oh, boundary ni sa Pluto. Ayun, early tantuan. Oh, okay. Shout out. <laughs> Kinsa man tong tantuan nga army na karon? Si Juan Trendy. Sa Oh, Tong army na no? Oh. May mi ato. Salamat kayo. Balik na ko diri ul. Dala sticker diri si mo. Salamat, salamat. Oh thank you. Grabe kasulit sa ulit sa mga taga Barangay Tilay Pluto. Buntag pa oh, nag galaw-galaw na sila ba. Pero na pod para ang lungag, mahaw, biyahe, trabaho. thank you sa inyo. Ay mo sa rason ngon no? makadugang og kusog atong <laughs> conditioning period. Dili lalay mang full marathon pero tungod sa inyo ang suporta murag ni 110% ang ako ang motivational aspect murag ma boost imong moral ba kana ay naga uh, cheer gyapon sa tuwa 30 days ramang guting training pero usually is 16 to 22 weeks ang full marathon nga preparation pero kani buhato na yung imposible kaya nato ni eh. basta wala yung dangay bahalag magbungkakan ng kukuan, kalsada thank you, thank you all clear <laughs> why break ayun eh Lights Diret sa Uptown Cafe uh, Sabay na to si Steve Mag St Steve Esteban Mag breakfast sa ilang balay Yo Uptown breakfast ride <laughs> Right. Yan, shout out. I'm um, sa out town ng out town corporate hotel good morning breakfast ride morning ma'am jeez ha sakitin na na ko til di na halos mo kuhan di na halos mo sikat ah day 10 na na sa atong conditioning super na na-improvement na atong stamina. sa atong ika 10 days nga workout uh, leg day run run bike run bike pero never give up never give up let's go Oh, ini dulu, One breakfast ride. Whee!

sak nawasak bigay ng pedal bigay tanggal ng pedal <laughs> ayo na ayo nang sumabay fighter body kada kita git dito kita nang dito de bebe Huh? Oh. Ah, oke okay, nah. Hey. Oh, ipahigot ka kay Kaya yun, tato yun. Imi, you want first aid yon. Ipahigot na siya. Kapon. Ano mo ka? 26. Kansa may malaong memo? I bring peace. I don't plan any harm, Char. Sure. Kusgi. Let's my... Kusgi. Peace be with you. <laughs>